So yun guys. Yan si Mayumi. <laughs> May dalang basket, nakabota. Hi! Say hello guys.
Hello guys.
Uy, galing ah. Very good Yumi ah. So, maulap ngayon na mahangin. Ang sabi sa weather forecast ay uulan daw mamaya. Hindi ko alam kung mamayang hapon, mamayang gabi o ngayon tanghali. So dito ay alas diyes ng umaga. At ngayon ay mamimitas kami ng gulay. So patapos na ang ano ang summer. Papasok na ang fall season.
Number, number,
Summer.
number,
Yeah, patapos na ang summer at hindi pa namin natatapos yan.
number,
Tinatanggal namin yung mga bato.
number,
Iniisip ko kasi tanggalin yan, mga bato na yan para mapagtamnan ng halaman.
number, number,
At hanggang doon ang gagawin ko.
number, number,
<laughs> Pero ito pala natatapos ko. Ayan.
number,
Summer!
number,
Summer!
summer,
Ayan. Yung ano, yung snow peas, talagang ano na, patapos na siya. Tapos yung mais, meron pa namang bunga. Konti na lang.
number,
So ayan guys, mamimitas ako ng mga strawberry. Yan, daming hinog ngayon. Pero yung iba pinitas ng, ng ewan ko ng hayop yun. So yan, nakikita nyo yung iba nakatago kaya hindi nila nakita. Yan. Andun pa.
okay.
Yung nakikita nilang, nakikita lang nila ang pinipitas nila, pero yung iba nakatago, hindi na nila mapipitas ay nalaki oh. Merong iba maliliit. So mamimitas ako. Ayan. Dito ko malalagay sa isang tabi. Ang daming bunga. Uy. Swerte ko yata ngayon ah. Kahapon, hindi ako namitas kahapon eh. Oh, mayroon na naman panggawang, panggawang milk, milkshake. Ano, Yumi? Gusto mo ng milkshake mamaya?
That
Ha? Strawberry. Gusto mo milkshake mamaya? Milkshake. Ay, milkshake. So yun guys, yan yung mga napitas naming strawberry. So yun guys, ang daming bunga ngayon. Ano siya, gumagapang na yung, gumapang yung puno ng green beans sa may puno ng mais. Ayan o, ang dami. So sobra-sobra na to. Na pang-ulam. Pero yung iba pala, ihahalo ko sa may ano, sa lumpiang gulay kasi may order sa akin lumpiang gulay. Ayan. Dami. Oo.
Okay, look at her.
Diyan ka lang ah. Hmm. Patapos na yung season ng ano, ng mga snow peas.
Something.
Pangit na ng bunga niya dati kasi ang ganda ng puno niya, green na green. Thank you.
You have, I have a please, I want a please.
Pero marami, marami pa rin bunga. Hmm. Ayan o.
Thank you.
Lagyan mo sa basket. Ay, ito pa. Lagay mo to sa basket oh. Ito. Pipiliin ko lang yung mga magaganda. Kasi yung iba eh, may mga batik-batik ng itim. So, kahit yung maliliit, pinipitas ko na rin. Tulad nito, oh. Ang pangit na niya, yun, oh. Iba. Pero okay pa yan.
Please.
<laughs> Ay, ito, ito, oh. Lagyan mo sa basket, ha. Thank you. Bait ng baby ko, ah. Ang galing ng baby ko, ah. Hindi na. Ayan, very good. Galing-galing, ah. Thank you, Yumi.
One, two, three.
Thank you. So, yun guys, napitas namin strawberry, snow peas, tsaka ano, green beans.
Lagay mo na. Thank you. Bye ta. So ngayon, mangunguha naman ako ng celery. Puputulin ko na lang gamit ng gunting. Para panghalo dun sa ulam na gulay. Ayan. Mga tatlo, apat na tangkay lang siguro kukunin ko. Ayan. Ganyan lang kadami.
Good night, she dream. She a baby shark. You
Thank you. Lagay mo na. Ang galing ah. Thank you, Yumi.
on the slide.
Okay.
<laughs> So good ah. O, sige, kumain ka na nga, Rad. Hungry na ikaw? Ako, walang sabaw ah. Tuyo. O, ito yung chicken mo. Sige, kain tayo. Sige, kain tayo.
Kanin tayo.
Ay, galing ah! Kain tayo.
Kain.
Kain tayo, guys. Say, guys.
Bye. Bye.
Yeah, say, kain tayo, guys.
Kain, guys.
<laughs> Galing ah. Tapos meron kimchi, oh. Ayan. Kain ka lang, ha. Mukhang ulan yata mamaya. Anong oras ba yung ulan? Alas tres?
Ewan ko lang.
Hapon?
Mm. Mm.
Mm.
Mm.
So good.
So good.
Mm.